Morning. So may sir, pwede ko susi mo, sir. Nakaandar yun, sir. So Toyota Fortuner, common problem sa mga ganito mga boss ay yung eto, pakita ko. Ay, sorry po, <laughs> may tao pala. Yung panel gauge niya, gas gauge, kahit na empty na, pero na-stuck pa rin siya sa kalahati. So, akala mo marami ka pang diesel, pero wala na pala, ano. So, ito yung common problem sa kanila mga boss. So, re-repairin ko muna yan, tapos update ko pag nabaklas na. So, ito na mga boss, nakalas na natin yung panel gauge ni Bossing. So, ngayon, aba, sige pa madam. Re-repairin ko muna, tapos update ko kayo pag nabuksan na natin, ano. So, problema nito, kalahati pa lang yung diesel sa display pero empty na siya. So, tirik ang aabutin. Yung iba naman, marami nagkamali nito. Minsan nagpalit sila ng floater pero hindi pa rin. Kasi may na-encounter akong ganito mga boss, nakadalawang floater na sila, ganun pa rin. So, panel gauge ang re-repair natin. Okay, update kayo mamaya. Eh mga boss, so tapos natin ma-repair at ito no, salpak na natin. So testing natin yung diesel. Ayun. Yan na lang pala, lagpas na sa 1/4 eh. Kanina kalahati yan eh. Ito yung totoong laman nyo.
Biglang bumaba rito.
Oh, ayan oh. Oh, ayan dito sa Oh.
200 plus yan kanina.
29 na lang.
Oh, so ayan mga boss.
Ano?
So <laughs> ayan ang totoong laman, kalahati doon sa 1/4.
Ubus yung gas natin.
Ayan oh. So tapos dito mga boss, 79 na lang yung tatakbuhin niya.
Dito,
79 kilometers na lang tatakbuhin bago maubos.
Ayan yung totoo.
So, yan yung totoong laman.
Kanina kalahati yan.
Kalahati lang. <laughs>
Tapos dito, nag-iba na rin.
So, ayun.
200 ano yan?
Oo, tapos ito kalahati kasi ito di kanina eh.
Oo.
So kaya nag-ano to?
Oo, kasi yun ang ano ng babasahin niya dyan.
Babasahin niya
So yung mga boss, huwag kayo masyadong pakampante pag ganun pa rin kasi may problema sa panel gauge. No? So nare-repair po yan mga boss. Lahat po yan. Kasi ito, may posibilidad na pwedeng tumirik yan pag naubos yung laman kasi
Tayo, buti hindi tayo.
Masyadong kakampante kasi kalahati pa lang. Pero yung pala wala nang laman. So pag may sa mga ganitong problema mga boss, pwede kayo mag-message sa akin o kaya tumawag sa number na nandyan sa screen. Yun lang. Thank you.